Bakit nga ba tila nangingiming sakupin ng China ang bansang Pilipinas? Ang bansang China ay palaging pasok sa mga rankings ng mga may pinakamalalakas na puwersang militar sa mundo. Bukod sa lakas na taglay nito sa usaping militar, ay talaga namang napakaganda din naman ng ekonomiya nito. Bukod sa mga ito ay kilalang kilala din ang bansang ito lalong-lalo na sa mga karatig bansa nito bilang isang mapagmanipula at bully pagdating sa mga teritoryo. At isa na nga sa mga naging biktima nito ay ang Pilipinas. Ngunit bakit nga ba sa kabila ng mas nakakaangat na pwersa nito at higit na nakakalamang na dami ng sundalo, ay bakit tila hindi tayo kayang sakupin o galawin ng China? Sa tuwing maririnig natin ang salitang China, ano nga ba ang pumapasok sa ating isipan bukod sa pagkain nila ng kung ano-anong hindi pangkaraniwang bagay at ang pang-aagaw ng mga teritoryo at mga produkto na made in China? Kung marami sa mga Pilipino ang naiinis sa tuwing nasa balita ang China na nanghihimasok na naman ng mga teritoryong hindi lamang pala nag-iisang Pilipinas dahil kasama natin sa pagkayamot na ito ang bansang Indonesia, Malaysia, Brunei, Vietnam at Taiwan. Ang mga ito ay nasa Southeast Asia pa lamang, hindi pa kasama ang mga bansang nakadikit dito, mga ilog sa kadagat lamang ang pagitan. Kung isasama pa ang mga ito ay baka isumpa na natin ang China. Pero pag-usapan muna natin ang hidwaan sa pagitan ng China at ng Pilipinas. Alamin natin ang mga dahilan kung bakit hindi pwedeng lusubin ng China ang Pilipinas. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 1. Alyansa. Ang unang dahilan para dito ay ang mga alyansa ng mga bansa. Halimbawa, kung magsimula ang China ng isang pag-atake sa Pilipinas, ito'y magsisilbing senyales para sa mga kasapi ng United Nations na kumilos upang protektahan ang Pilipinas na isang miyembro ng nasabing samahan. Hindi madali para sa China ang kalabanin ng mga malalakas na bansa tulad ng United Kingdom, Australia, India at ang Estados Unidos na kasapi ng United Nations. Mayroon ding mga katanungan kung sasama ba ang Russia at Iran sa China. Tama, sila'y malapit na kakampi. Pero hindi ito nangangahulugan na agad silang makikialam sa laban. Tandaan ng Russia at Iran ay mga miyembro ng United Nations at ang pagtangkilik sa isang bansa na nag-umpisa ng digmaan ay paglabag sa kasunduan ng United Nations. Ito'y hindi praktikal para sa kanila dahil wala silang makukuhang benepisyo at masisira lamang ang kanilang relasyon sa iba't ibang mga bansa. Bukod sa mga bansang nabanggit, mayroon din ang Japan na maaaring magbigay ng tulong dahil may magandang relasyon ito sa Pilipinas at may hindi magandang ugnayan sa China. Makakaasa tayo sa suporta ng Japan dahil sa mga naging pag-akto ng China laban sa kanila.
Kasama rin sa mga sumusuporta ang Estados Unidos na kinikilala bilang isa sa mga pinakamalakas na bansa sa buong mundo, ekonomiya man o military. Ang Amerika ay may malalakas na puwersa at ito'y kinakatakutan ng China. Sila'y nagpahayag ng buong suporta sa Pilipinas ukol sa isyu ng South China Sea. Tinatayang tutulong ang Amerika sa modernisasyon ng kakayahan ng Pilipinas sa depensa at sa pagtutulungan ng mga Pilipino at Amerikano. Kaya't ang Pilipinas ay umaasa sa maligayang kinabukasan sa tulong ng Amerika sa pundasyon ng matatag na pagkakaibigan at alyansa ng dalawang bansa. 2. Kahinaan. Ang pangalawa ay ang kahinaan ng kanilang militar. Isa sa mga rason kung bakit hindi tayo sinasakop ng bansang China ay maaaring ang kahinaan ng kanilang militar. May mga opinyon na hindi magtatagal ang China sa isang malawakang giyera dahil sa kanilang mga limitasyon sa puwersa at kahandaan. Marami ang nagpapakita ng mga video sa YouTube na nagpapakita ng makabago at malalakas na armas ng China. Sa mga nagpapakita ng mga ito, tila ba napakalakas ng kanilang puwersa. Ngunit sa kabila ng mga armas at teknolohiyang ito, may mga pag-aalinlangan pa rin sa kung gaano kalakas ang kanilang mga sundalo. May mga nagsasabi na ang kanilang mga sundalo ay maaaring hindi ganun kalakas o hindi rin ganun kasigla kung ikukumpara sa ibang mga bansa. Sa kabila ng modernisasyon, tila kulang sila sa karanasan at kasanayan sa aktwal na labanan. Isa itong isyu na hindi laging napag-uusapan ng China at mas binibigyang halaga ang pagpapalakas ng kanilang armas. Mas pinagtutuunan ng pansin ng gobyerno ng China ang modernisasyon ng kanilang militar at teknolohiya kaysa sa pagpapalakas ng kanilang mga sundalo. May mga insidente rin na nagpapakita ng kakulangan o kahinaan ng kanilang mga sundalo sa mga totoong laban. Halimbawa nito ay ang Battle of Yultong kung saan pinabagsak ng 1,000 lamang ng mga sundalong Pilipino ang may nasa 40,000 mga sundalo ng China. Ito'y nagpapakita ng malaking agwat sa karanasan at kakayahan ng mga sundalo ng Pilipinas kumpara sa mga sundalo ng China. Sa ganitong sitwasyon, ang mga bansang may mga highly trained special operations group tulad ng US Navy SEAL at mga Aerial Special Service ay maaaring magkaroon ng malalim na bentahe kapag sila ay nagkakaharap-harap at ng mga sundalo ng China. 3. Hindi na kailangan. Pangatlo at ang huling dahilan na tinitingnan kung bakit hindi nilulusob ng China ang Pilipinas ay dahil sa hindi naman na kailangan talaga. Nakita na natin sa mga unang dahilan na mawawalang saysay kung aatakihin nila ang Pilipinas dahil sa alyansang meron ang Pilipinas sa ibang mga bansa. Kung isa ka ba namang bansang talo na sa korte pagdating sa pinag-aagawang teritoryo at ikaw pang may lakas ng loob na magsimula ng giyera, ay siguradong magiging kalaban ka ng iba't ibang mga bansa sa buong mundo. Bukod sa gagastos sila ng malaki sa digmaan, ay kailangan ng matinding effort at sigurado din naman ang kanilang pagkatalo.
Bakit pa nga ba nila kailangan makipagdigmaan kung nakukuha naman nila ang kanilang mga gusto nang walang digmaang nagaganap? Nakakapagtayo sila ng mga facility sa mismong teritoryo natin. Nakakagawa ng mga artificial island at may base militar pa. Akalain mong naitayo nila ito noong walang tumututol at patuloy pa rin nilang nagagawa hanggang sa kasalukuyan. Pero bakit nga ba hindi nakikialam ang ibang mga bansa? Ito'y dahil wala din namang ginawang hakbang noon ng sarili nating bansa. Iniisip nila na ayos lamang ito para sa ating gobyerno, kahit wala nang naging aksyon ang ibang mga bansa. At dahil hindi tayo kumikibo, tuloy-tuloy ang ginagawang pagpapatayo ng kung ano-anong mga estruktura ng bansang China sa bahaging teritoryo na nasasakupan natin. Ang maaari na lamang siguro nating gawin ngayon ay mag-ipon ng mga ebidensya laban sa mga Chinese sa ginagawa nila sa ating teritoryo at sa ating mga mangingisda. Sa ngayon ay patuloy pa din ang panghihimasok ng bansang China sa ating teritoryo sa West Philippine Sea. Pero laging tatandaan na hindi lamang ang mga bansang malalakas ang ating kakampi kung lulusubin man tayo ng China. Taimtim na pagdarasal sa Diyos ang higit at mas matibay nating sandata at tiyak na siya ang pinakamalakas nating kakampi.